Alamin na natin ang sabi ng survey EA and Kuya John. Let's play round one. Good luck! Narito na. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. Top 5 answers are on the board. Bakit pinatutulog ng maaga ni na Mommy at Daddy ang kanilang anak? Go! EA.
Para lumaki!
Para lumaki. Survey says, whoa! Top answer, EA. Pass or play?
Play!
Let's play round one. No coaching, no coaching. Cheska, ba't kaya pinatutulog na maaga ni na Mommy at Daddy ang kanilang mga anak?
Kasi may pasok pa bukas.
Yeah, may pasok pa. Survey. Diego, bakit kaya pinatutulog ni na Mommy at Daddy ang kanilang anak na maaga? Para?
Lumakas.
Para lumakas. Survey. Wala. Ay, alam na alam ni Mami Charisto.
Oo.
Bakit pinapatulog na maaga ni na Mami at Daddy ang kanilang anak?
Para makapaglabing-labing na si Mr. at Mrs.
Labing, labing! Pasok! EA, dalawa pa. Bakit pinapatulog na maaga kaya ni na Mami at Daddy ang kanilang mga anak?
Para lumakas ang resistensya.
Tingnan natin kung nandyan yan. Survey says, wala. Cheska, bakit pinapatulog na maaga ni na Mami at Daddy ang kanilang mga anak?
Para makapag-ayos ng bahay. Yan!
Para makapag-ayos ng bahay.
Makapaglinis sila! To do the things they need to do, di ba?
O, kasi walang ano, wala silang asikasuhin.
Yes! Correct!
Pwede.
Correct! Walang mai...
Para mag-ayos ng bahay. Wala. Alright, Pepito Manaloto, chance to steal, Mr. Lebron, ano kaya? <laughs> Hey! Ito.
Patulog, simple lang. Para hindi mapuyat. Di ba? Oo, tulog ka para hindi ka puyat.
Oh. Ah. Kuya Tony.
Pwede yun.
Mapuyat, kaya pareho po kayo? Same? Angel, ano kaya?
Para makapag-isip po ng tama sa school.
Para makapag-isip ng tama sa school? Kuya John, nasa iyo, final answer.
Pareho.
Bakit? Bakit pinapatulog na maaga ni na Mami at Daddy ang kanilang anak?
Gaya na sinabi ni Angel, para makapag-isip ng wasto.
Eto, gusto ko tanungin dahil gusto ko pong batiin ang aking mother-in-law na nanonood ngayon. Mama Ami, welcome to Family Feud. Mama, sa tingin niyo, tama yung sabi nila para daw makapag-isip? Pwede, pwede. O, pwede daw, sabi ni Mama Ami. O, ano kaya yan? Nandyan ba ang para makapag-isip?
Wala, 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 wala.
Wala!
Let's see kung ano hindi pa nahulaan. Everybody, number 5. Malapit sa'yo yon. And finally, number 2.
Para di mapuyat!
Oh, para di mapuyat.
Pala, si Lebron.
Diba?
Tama, tama.
LeBron James, hindi ka nakinig.
<laughs> Susunod, makinig kayo kay LeBron James daw.
Galing ni LeBron!
Pero <laughs> ito, hindi po ito joke. Meron agad 57 points ang Bubble Gang.